Kahulugan ng puting buwaya sa panaginip. Ang isang puting buwaya sa isang panaginip ay kumakatawan sa lakas, pangingibabaw at katigasan. Ang kulay na puti ay sumisimbolo sa kadalisayan, kaya ang isang puting buwaya sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang puwersa na lumilikha ng isang makabuluhang epekto sa buhay ng isang tao. Ang white alligator o sa siyentipikong wika na alligator ay isang kakaunting variant ng saltwater alligator. Ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng puti at iba pang mga alligator ay ang kanilang magkakaibang kulay ng balat. Ang mga puting alligator ay halos puti o maputlang balat na may ilang mga itim na spot sa paligid ng kanilang mga katawan. Ang kilalang kakaiba na puting alligator ay ang hindi pangkaraniwang kulay ng balat nito. Ang puti o maputlang kulay ng balat ay sanhi ng isang genetic na kondisyon na kilala bilang leucism. Ang leucism ay isang kondisyon na pumipigil sa produksyon ng pigment sa balat ng hayop na nagreresulta sa hindi pangkaraniwang kulay. Bukod doon, ang mga puting alligator ay mayroon ding kulay rosas o maliwanag na pulang mata tulad ng kanilang kulay ng balat. Ang kulay ng mata nito ay sanhi din ng pagbabago ng pigment dahil sa leucism. Ang maliwanag na kulay ng mata na ito ay ginagawang mas kahanga-hanga at misteryoso ang puting alligator. Ang mga puting alligator ay makapangyarihan at mahusay na mga mandaragit. Kumakain sila ng iba't ibang biktima, kabilang ang mga isda, ibon, mamal, tulad ng mga unggoy at kuminsan kahit na mga tao. Ang kanilang hindi kapani-paniwalang bilis ng paglangoy ay matatalas at matatalas na ngipin ay pangunahing sumusuporta sa kanilang mahusay na kakayahan sa pangangaso. Ang mga puting buwaya ay karaniwan nangangaso sa gabi kung kailan maaari nilang samantalahin ang pagiging sensitibo ng kanilang mga mata sa madilim na liwanag. Ginagamit nila ang kanilang matalas na paningin upang i-stalk ang biktima mula sa tubig at mabilis na ilunsad sa pag-atake. Ang mga puting buwaya kuminsan ay tumatalon sa tubig upang saluhin ang kanilang pagkain na nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang bilis at lakas. Ang puting buwaya ay isang bihirang nilalang na kumakatawan sa sagradong halaga sa ilang kultura. Sa makatuwid, ang nakakita ng isang puting buwaya sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng matinding espiritual na enerhiya. Ang kumpanya ng isang puting buwaya sa isang panaginip ay maaaring magbigay ng kaalaman tungkol sa kakayahan ng isang tao na harapin ang mga hamon ng panganib o tunggalian na maaaring naroroon sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting buwaya sa zoo. Kung nanaginip ka makakita ng puting buwaya sa isang zoo, ito ay nagpapakita ng pagnanais na makakuha ng seguridad at ginhawa sa pang-araw-araw na buhay. Ang zoo ay sumisimbolo sa isang lugar ng kaligtasan at kontrol, habang ang puting buwaya ay sumisimbolo sa kapangyarihan at pangingibabaw na hindi isang banta sa kontekstong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang puting buwaya. Kapag hinabol ka ng puting buwaya, ipinapakita ng panaginip na ito na may malaking hamon o problema na kailangan mong lutasin. Sa kontekstong ito, ang mga puting alligator ay sumisimbolo sa mga pagbabanta o presyon sa iyong buhay. Maaaring sumasalamin ito sa masakit na sakit o isang mapanghamong gawaing kinakaharap mo. Ang panaginip na ito ay naroroon din sa kung palagay mo ay may isang taong itinuturing mong banta o sanhi ng kakulangan sa ginhawa. Ang puting buwaya sa panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa mga paghihirap na iyong iniisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting alligator na kagat. Ang kagat ng puting buwaya sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa panganib, karahasan o banta sa totoong buhay. Sa pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa mga puting alligator, ang mga kagat ay nagpapahiwatig ng paparating na salungatan o labanan. Maaari itong maging senyales na kailangan mong maging handa na harapin ang mga hamon at salungatan na maaaring lumitaw. Kung nanaginip ka ng isang puting buwaya ay kumagat o nakapatay man lang ng ibang tao, ito ay sumisimbolo ng babala na maging maingat sa pakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid. Ang puting alligator sa panaginip na ito ay naglalarawan ng panganib o potensyal na salungatan sa mga relasyon sa lipunan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroong tensyon o interpersonal conflict na kailangan mong malampasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting buwaya sa isang ilog. Kapag nakakita ka ng puting buwaya sa ilog, ito ay isang mahalagang karanasan sa iyong buhay. Ang ilog ay sumasagisag sa daloy ng enerhiya, habang ang puting buwaya ay kumakatawan sa isang simbolo ng lakas o pagbabago. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon na makabuluhang makakaapekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangangaso ng isang puting buwaya. Kapag nanghuli ka ng isang puting buwaya sa isang panaginip, ipinapakita nito ang iyong determinasyon at determinasyon na malampasan ang mga hadlang. Sinasagisag nito ang kalooban at lakas ng loob na harapin ang takot at kahirapan. Ang panaginip na ito ay maaari ding lumitaw bilang isang senyales na naghahanap ka ng paraan sa isang mahirap na sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng puting buwaya. Kapag nanaginip ka makahuli ng puting buwaya, ang pagkilos na ito ay kumakatawan sa isang pagtatangka na gamitin ang espiritual na kapangyarihan. Maaaring mangahulugan ito na sinusubukan mong kontrolin ang enerhiya na ito para sa iyong kalamangan. Ang paghuli ng puting buwaya sa isang panaginip ay nagpapakita rin na handa ka at matagumpay na harapin ang mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting buwaya na kumakain ng biktima. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang puting buwaya na kumakain ng biktima, ito ay sumisimbolo sa ambisyon na makamit ang tagumpay. Ang puting alligator ay kumakatawan sa kapangyarihan at tiyaga at sumasalamin sa iyong pagnanais na makamit ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, kung ang isang puting buwaya ay kumakain sa iyo, ito ay kumakatawan sa kakulangan sa ginhawa sa mga panlipunang relasyon. Marahil ay nakakaramdam ka ng banta ng isang grupo ng mga tao sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na isaalang-alang mo ng mabuti ang sitwasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng puting buwaya. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagpatay ng isang puting buwaya, ito ay nagpapahayag ng katatagan sa pagharap sa mga hadlang. Kapag nagtagumpay ka sa pagpatay ng puting buwaya sa isang panaginip, ipinapakita nito na malalampasan mo ang mga komplikadong hamon. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay maaari din sumisimbolo ng tagumpay sa pagkamit ng mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting alligator ng ngipin. Kapag nanaginip ka makahanap ng mga puting alligator teeth, ito ay kumakatawan sa malakas na ambisyon at isang drive upang magtagumpay sa buhay. Maaari kang maging mahigpit na de- determinado upang makamit ang iyong mga layunin at maging handa na gawin ang lahat upang makamit ang mga ito. Sinasalamin din ng panaginip na ito ang talas ng iyong instinct upang makamit ang kahusayan sa lahat ng iyong ginagawa.